Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Alam niyo ba na namahagi ang isang L G U dito sa ating bansa ng tig five thousand pesos para sa mga benepisyaryo nito? Ano nga ba ito? Ating alamin. Nakatanggap ang five hundred solo parents ng tig five thousand educational assistance mula sa lokal ng pamahalaan na layong makatulong sa matrikula ng kanilang mga mag-aaral na anak. Personal itong ipinamahagi ni Mayor Joy Belmonte sa Quezon City Government kasama si Social Services Development Department Head Carolina Patalinghog. Inihayag ng alkalde na aabot sa fifty percent ng budget ng lungsod ang nakalaan sa social service program at project para sa mga pangangailangan ng QCitizens. Mapapasana all na lang talaga tayo. Sana lahat ng city government ay ganito rin.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!